Ayan, magandang araw sa inyo mga kabayan. Naririto tayo ngayon sa Octane Detail Studio. At hindi dinala din ang ating sasakyan at aking paseservisan, ipapa-engine wash ko, ipapa-underwash. Mga kaibigan natin ang may kanya na rin at mga nagmamanage nito. Kaya ako'y lagi dito nagpapa-service ng aking mga sasakyan. Na aking sasakyan. Oo nga. <laughs> Ayan mga kabayan. Ayan ho, dito ay kompleto. Talagang kung anong mga services na kailangan ninyo sa inyong sasakyan ay makukuha nyo dito sa Octane Detail Studio. Yung mga pagpapa-detail ninyo talagang para pogi-pogi at maganda-magandang inyong mga sasakyan. Samahan nyo ako din eh, oh, sa ating panunuorin yung mga ginagawa nila dito. Are mga kabayan, ang kanilang mga services din eh. Dito sa Octane Detail Studio. Ayan. Makikita nyo diyan, mga exterior detailing. Yan. Ceramic glass coating for cars, ceramic glass coating for motorcycles. Oh. Plus, ito pa ang other detailing services nila. Din lamang sa Octane Detail Studio, din sa Ferry Road, Barangay Gulod Labac, Batangas City. At syempre, kung gusto niyo yung magandang car wash, kahit yung mga simpleng car wash lamang para sa mga sasakyan, para malinis sa mga sasakyan ninyo, ay di yan. Meron din dito, makikita nyo diyan ang mga presyo, mga kabayan. Yan. Ayan o, mga kabayan, sa gaganda ng mga napasok na sasakyan din, yung mga bago, din nagpapa-service. So, kita nyo gayon nasa sa unahang iyon, mga kabayan. Oh. Aragay, ano, Yaris Cross. Oh, kaganda niyan eh. Tunay. Suotin natin na rin kanilang detailing section. Yan. So, eh, pagkakakintab. Ayan, ongoing ngayon ang pagdidetalye din eh. Ang ginagawa nila din eh, ay glass coating daw kung tawagin. Parang para din yung ceramic coating na tinatawag. Ayan. Nagkaganda oh, bagong-bagong sasakyan, pinapa glass coating na. Eh, maayos din eh, mga kabayan, ang ano, kanilang mga facility. Mga facilities nila at ano, naka-enclosed din eh. Maganda ang lighting, kitang-kita talaga yung mga swirls, yung mga scratches ng sasakyan. Kaya makukorek talaga nila. At naka-enclose, hindi maalikabok dito, malinis ang paligid.
Yun. Oh. Ari ay ayos na, na glass coating na ito. Ayun. Ay, aganda ng kanilang ano dito. Puging-pugi ang sasakyan ninyo. Oh, kintabang-kintaban. Ito ay bagong sasakyan pero dahil siyempre tayo gustong maging protektado ang body, ang pintura ng sasakyan, pinapaglass coating na agad. So, normal lang, okay lang pala na ano, kahit brand new yung sasakyan natin, ay ipa glass coating na o ipa ceramic coating para talagang may protection agad ang pintura. Yan, o yun. Ayan, sa kasalukuyan mga kabayan ay di ina-underwash na itong ating sasakyan. Yan, itong ating bagong-bagong Kia Carnival 2012 model. <laughs> Bagong-bagong car wash, bagong-bagong underwash. Yan. Yan yung baga mga kabayan. Napaka-importante paminsan-minsan ay ating pinapa-underwash din ang ating mga sasakyan para maiwasan yung corrosion, yung mga kalakalawang sa ilalim. Yan. Pero okay talagang hindi nila nagpapaservice sa pool sa kahit nung sila ay nandoon pa sa barangay ano, Libho yata yun, eh doon ko na dinadala sa sasakyan. Yan, ayos din eh. Meron silang mga comfort room, siyempre. Pag kinakailangan yung magbanyo, meron. Tapos dito, aakyat tayo sa kanilang tambayan. Hindi kayo maiinip dahil meron kayo matitigilan. Sauce. Ayos.
Kasi dito inaayos pa yung mga yun.
Inaayos pa.
Oo.
Ano yung nasa loob nito?
Ito po yung lounge po namin.
Lounge. Pwede rin tumambay diyan.
Opo, ito po talaga yung tambayan.
Ayun. Oh, ganda pala din eh. Oh, wala pang ilaw yan. Ayun. Napaka-cozy. Ayun. Ayan, mga kabayan, din lamang sa Octane Detail Studio. Ayos na ayos ang tambayan din habang kayo nagpapa-service ng inyong mga sasakyan. Din naman ang kanilang ano, car wash section. Okay, kakaganda naman ang sasakyang are. Tunay. Kanilang car wash section. Malinis dito mga kabayan, no? Ito yung mga gamit. Sophisticated yung kanilang gamit dito. Oh, di ba gahaw?
Opo. Kaya pagka ang inyong mga sasakyan ay talaga nangangailangan ng paghaspi at para maging maganda at malinis ay din eh. Ayan mga kabayan ang Bridge of Progress. Ayan, dito lamang yan, makababa nitong ating tulay na ito. Itong ating Octane Detail Studio. Ayan, sa nakikita ninyong yan. Tapos meron din silang gasoline station dito. Kaya pagkatapos yung magpa-detail, magpalinis sa sasakyan at gusto nyong mag-full tank ng inyong mga tangke, ay di din eh. Sa Octane Gasoline Station na re. Ayan. At sisilipin na rin kanilang gasoline station. Ako'y parang gustong bumili ng inumin. Meron kaya kaya tindahan din eh. Ayan. Hindi mo pwedeng laklakin yung mga langis na yon. Ayan. Okay, kabayan, ano baga? Kamusta baga? Ayan, ate kasagpay mga kabayan. Si kabayan Dindo Barbosa. Napakagandang lalaksot din. Aray, kaedad ko. <laughs> Para ingat, oh, ride safe. Nakakatuwa din pala din, maganda. Balita ko merong ano. Pagka kayo nagugutom at mga gusto nyong lumantak para may turo-turo din eh. Ating sisilipin, mga kabayan. Para masasarap din eh ang ano. Kabayan, mga kabayan, <laughs> good morning.
Wala idol, baka naman.
Ayun. Hoy, kaganda niya inyong alimong yan, mga kabayan. Ako'y naglalaro din diyan eh, nung ako'y bata.
Pero mo na. Boss, bayan na maganda.
Ale, oh, ano aga naman niya, kabayan?
Boss, sabihin mo, silipin ako dito ni JP Sukal.
<laughs> Ay. Yun, JB Sukal.
Oo.
Shoutout sa iyo.
Inaantay ko siya dahil siya ang aking idol.
Talagang mga hubad baro kayo eh. Para kayo nasa Batang Quiapo eh, doon sa loob. <laughs> Ayos. Ako titingin din eh ng ano, pagkain. Eh, kumusta po kayo? Ay, parang ubos na yata ang pansit, ano? Ayun. Ayan, eh, pwedeng ano.
Baka naman!
Ayan. <laughs> Pagka gusto ninyong ano, kumain, diyan, eh diyan, may mga kaldereta pa.
Kay Ariel Espina.
Mga kabayan, kita nyo ga, hindi ko napigilang hindi ipakita. Eh, kita yung napaka-satisfying naman ng mga papagarna eh. Kita nyo ga, ho, eh, nagluluto ng adobo din eh. Parang pinapaiga pa yata. Pwede ka makakadlo ng karikit din eh. Nakakatuwa eh, tinuga ka. Kaganda ng ano, luto sa kahoy. Eh, di lalong masarap na rin yung ang smoky flavor na rin na hawa dun sa ating adobo. Panalo. Awesome, ayun. Katuwa. Siya mga kabayan, salamat sa inyo ha. At ako inyo binati. Oo. Thank you, thank you. Ayan. Sige pa, salamat. Ayun, hindi ayos. Binakilala pa mga kasagpi daw na. Dating sisilipin ulit yung ating pinapaservice. Oh, kita nyo ba ga? Oh. Huh.
Talagang hinahasping maigi, mga kabayan. Yan ho. Tignan nyo kayong anong yan. Hindi. Kahit ilalim, kung tutuusin ni, kaya naman ni ano, hindi na pakakahaspin. <laughs> Dahil ilalim naman, ayan, kita ko din eh. Ayos na ayos ang pag-haspin natin mga kasagping aray, mga kabayan. Masaya ka kayo diya sa inyong ginagawang iyan, mga kabayan. <laughs> Ayos, salamat. Ayun, di ayos na ang underwash, mga kabayan. Ngayon naman ay di engine wash naman. Ayos na. Pogi. Pogi-pogi na sasakyan. Parang laging bagong labas sa kasa. Ayos. Kuhanan natin mga kabayan ang before and after. <laughs> Ayan o, ang itsura ng engine bay ng ating ano, sasakyan. Oh. Kadumay, kadumay. Tunay na. Ito ho ang before. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung after. Ay. Ayun oh, mga kabayan. Talagang nililigo ang maigi pala yan na yan, oh. Nililigo pala mainam. Oh, parang bagaw. Kintaban. Tayo mga kanilang mga staff din eh, naka-uniform pa. Oh. Presentable, naka-uniform. Ayos. Ngayon naman, eh di, ano, iba-body wash naman mga kabayan. Oh, kakatuwa. Masayang masaya ang ating sasakyan ngayon. Masayang masaya. At siya ay talagang ano, lilinis. Maganda ng mga gamit dito. May mga ano, mga nakabitin, mga nakasabit, hindi yung mga nakakalat sa sahig, ang mga hose. Ayos. Ang bango, parang ano eh. Parang pwede gamitin sa panliligo ang amoy eh, ano. Pabango din. Akalain nyo, ring akala ko nung shampoohin kanina eh, yun na. Pupunasan na, bubulihin. Ay ano eh, pala pinatiiman muna para lumambot yung mga kalikamor at mga dumi. Tapos saka lang uli nila, binugahan nitong shampoo na ito. Sa iba eh, pag nabughan ng una eh, ano eh, gagamitan na ng basahan. Katuwa, sulit.
Litaw eh ang pagkaputi ng ating sasakyan. <laughs> Ang sasakyan mga kabayan, kahit gaano kaluma, basta laging malinis ay mukhang maganda. Pero yung sasakyan, kahit bagong-bago, brand new, tas dumi-dumi naman ako, wala kang kaapil-apil. Kaya alagaan natin ang ating mga sasakyan, maluma man iyan, mabago, basta ating inaalagaan mabuting papantaw, magtatagal. Ayos. Parang bagong galing sa kasa. Malinis. Ayun, kompletos regados mga kabayan. Malinis na, parang bago itong ating sasakyan. Kako nga sa inyo, pag ang sasakyan kahit luma, basta malinis, ay magmumukhang bago. Ayan. Oh, nakakatuwa naman. Ayun, ay di ako'y masaya-masaya mga kabayan. Din sa pakakapag-pa-service ko na rin aking sasakyang aray. Din sa Octane Detail Studio, din sa barangay Gulod Labac, Batangas City. Din sa Ferry Road, pagkalampas po, pagkababa nitong ating Bridge of Progress. Kung kailangan po ninyo ng mga magagandang serbisyo para sa inyong mga sasakyan, ito, kayo suminsay na din eh, mga kabayan. Ayos. Mga kaibigan ko may kanya na rin ang may mga nagmamanage din eh. Kaya ating ipinopromote po, suportahan natin and tangkilikin po natin ang kanilang mga services. Maraming salamat sa inyo mga kabayan. Mabuhay po tayo lahat. God bless.